Hi guys, magandang araw sa inyong lahat guys. Habang ako ay nagtatahi, ay maglalaba ngayon si Gia. So mayroon akong dumating na parcel. So binuksan ko na nga pala ito guys. Bakit madilim ang ating video? Mayroon akong dumating naman ng sabon. So malapit na ngayon ang pasukan. So kailangan natin mag-imbak na naman ng sabon dahil panigurado araw-araw na naman tayo maglaba nito ng uniform. So ilang araw na lang, pasukan na. So meron akong in-order. Kakabukas ko lang ngayon, hindi ko na naipakita sa inyo nung binuksan ko. So ang laman nga pala nito ay 2 kilo. So ngayon ay meron, ayan. Bali 4 na kilo ito guys. Nag-sale kasi. So ginrab ko na. Mayroon pang parating. Bali ano din, dalawang ganito din ang darating. So ginrab ko na dahil napaka laking tipid nito guys. 2 kilo ang laman nito. Ayan, ayan oh. Yan, 2 kilo ang laman nito guys. So napakabula din nito, mabango rin siya. Ayan, nandito nga pala oh. Ayan ito, 2 kilo. So nakuha ko lang siya, nabili ko lang siya sa shop ng mura lang. Kayang-kaya ko dito. So ayan, ganito siya guys. Dahil malapit na ang pasukan, so kailangan na natin mag-imbak ng sabon. Dahil panigurado, araw-araw na tayo maglalaba. So mabula ito siya. At saka mabango. Hindi siya wala siyang chalk at wala rin siyang ano ba yung tinatawag nila na yung hindi nangangamoy yung damit. So ito siya, wala siyang halo. Puro talaga siya. Oh, ang bigat niya, ang bigat niya oh. Ganun siya oh. May hawakan siya dito guys. Hindi ko mapindot yung butas dahil ayan. So kailangan na na mag-imbak ng sabon sa mga kananay na may mga estudyante. Dahil bukod sa estudyante, may mga trabahante. So kailangan na mag-imbak ng sabon.
2 kilo. So, yan lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, maaari mo itong i-follow ang aking YouTube channel para maging updated ka sa lahat ng aking mga videos. At huwag kalimutan mag-like and share at mag-iwan ng bakas at heart, heart, heart. Ayan lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye!